Hello mga kababayan, magandang araw po dyan sa inyo. So, nandito ako ngayon sa pinapagawa ni nanay na kubo dahil naghatid ako ng pangmerienda nila. So wala po si Unyot ngayon mga kababayan dahil may lakad siya ngayon. So nandito yung apo ni nanay. Kutan! Tapos nandito din si tatay. Ito po yung poste mga kababayan, no? Nakabaon na po siya sa semento, sa flooring. Ayan.
No kaya
So, matibay po itong bahay ni nanay.
upat ka ba? Dongkop ako upat ka word. Bakit gaw nagkuan si
Ikas, wala pitsil. Hi, Kulot. Kulot. <laughs> Ang ganda ng buhok ni Bibi. Ayan po yung mga madu- manugang ni Nanay Lorna.
Kabisi ino.
Tara, tuntun doon.
Tumatungtun tayo.
Mga na si
Dito po taman yung ano mga kababayan, yung yung lote na pwede magamit ni nanay. Ayan. So malaki-laki din po siya. So yung may-ari pala dito sa pinagtayuan ng bahay ni nanay mga kababayan ay sa kapatid ko po, sa ate ko, yung pangalawa kong ate. Siya po yung nag-offer dito. So ngayon mga kababayan, magtimpla tayo ng juice para pang merienda nila. Magtimpla tayo. Ang tagan nangan diyan.
Kasi pa kuan at painit, eh, kasi pa kuan kunto ko gulay paniud to.
Itak gulay ran dito.
Nakoy buah ka gulay ran. Para umanangon.
Ah, tuloy kani? Ana, adjust, subida, ana ba?
Meron ng tubig, oh.
Ana, sige, sige, ana, ana ba?
Ayaw, ang tubig, oh.
Kana?
Ah, tara.
Kisi daw, eh, plus, plus, anang go, daw na. Yes, go.
Oo.
Ana, oh, ana, na.
Sige pa. Sige.
Kaya,
Saka. Sige pa.
lagi na.
Sige. Sige. Sige pa. Sige. Gamay na lang. Sige. Sige pa. Sige. Hop.
Yun.
Pasko dito.
Sikas bata, nanay. Bigyan na si Bibi.
To yakad. Lady, yakad pa ino makukupat kay.
Ay, bulo na. Ano?
To.
Sige.
Kay kopan.
Sige na.
Okay. Okay mo na.
Sini ka.
Okay na. Tingin na na.
Abre no, nanay.
Okay na eh.
Hindi ko, hindi ko pakay. No, it is parang gusto sini pas.
Patay kay.
No, pako.
Og og ako ko yo ka ko. <laughs> Lapti.
Ko ino si pas on.
Mula ko mo.
Kanina.
Oy, man laptik ko. Laptik.
Ino
Vlog ko si Rom.
<laughs> Vlogging. Vlogging dako.
Si kwa sinuda sa wa ko baga sa design.
Oh yeah.
<laughs> Oh iya.
Nakarma kariya. Oh.
Pwede ba kartog
Maka mong kon anjini ko pa.
Uh.
forma-forma ko ko wag.
<laughs>
Daniel indas uwag. <laughs> Nice side re guys.
Hoy.
Gusto ba si Daniel nagkuha libang. <laughs> Oh no.
Korok am amanay ligot-ligot si.
<laughs>
Kay nung kon kon yung agir gunit ko.
Pas.
Andi sa bokaron bato. Eh.
Di yan indungat di asi. Kanang bokotang iya.
Oh. So, ngayon mga kababayan, tapos na po sila nagmerienda. So, um, magluluto kami ni nanay para sa tanghalian nila. So, tuturuan po natin si nanay na kung paano magluto. Kasi sabi niya sa akin, uh, wala daw po siyang alam sa pagluluto. Sabi niya, diretso-diretso lang daw yung sa kanya.
Ay, anang akong madam inuwa ko.
So, ano pala to mga kababayan?
<laughs> Kanang bulos mo anak.
Adobong manok. Kasi may, may suka na at saka toyo. Ito yung iniwan ni Onyot dito sa kay nanay. So, syempre mga kababayan, iba-vlog natin yung pagluluto natin ngayon, no? So, turuan natin si nanay. Kung nandun man si Juanita, turuan natin siya magluto para mag-asikaso din sila sa bahay nila kapag wala si nanay. So, let's go! Na.
Maayong udto pud sa nag-impulso sa ako ah. Maayong buntag o maayong udto. <laughs> Nagkaron kay muluto mi pud kay ma'am ang masarap na sudan.
<laughs> Unsa na, nay?
Manok.
Unsa English sa manok?
Wa ko gyud nakahibalo sa English sa manok.
Chicken.
Aw sikin.
<laughs> Chicken. Favorite ni nanay. <laughs> So,
Paborito paborito ko ang sikin pero way sudlay-sudlay kay bisig ko gyud maatiman sa akong balay mukabukog tubig para sa masa sa semento.
<laughs> oh. Oh.
O pag ano ko pamuluto.
Nakita ko kasi si nanay kanina mga mga kababayan, nag-ano siya, naglaba. Tapos pagdating ko dito ay nagmamadali na siya.
<laughs>
So ngayon papunta na tayo doon sa bahay para magluto kami ni nanay. So tudloan ta ka magluto. Tingnan natin yung luto ni nanay mga kababayan. Marunong daw siya mag-adobo. Hello mga kababayan. So ngayon po ay mag ano na tayo, mag uh, bibiakin na natin yung sikin. So ibang klase po yung kutsilyo ni nanay mga kababayan, no?
Kanang sikin.
Para tayong nag-ano doon sa damuhan. So wala silang kutsilyo. Kapag kapag nakalipat na to si nanay, ibibili namin siya ng mga gamit sa bahay. Kasi ano to, delikado to para <laughs> baka maano tayo, maputulan.
<laughs> Basig matigbas amo ang kamot.
Baka matigbasan tayo.
<laughs>
Ito yung favorite ni nanay na sikin.
Paborito na sikin.
Makatwa na nito sa ano
Hindi ba? Oh, shit.
So yung kasama po ni nanay dito mga kababayan, yung anak na lang niya si Juanita. Yung nandito. At saka yung apo niya.
Ha?
Nakita ko.
Si?
Dire.
Si Ray. Ray. Antak nga rano?
Gari dawag.
Ray Dawag. Dawag ba si apelyido kay? Dawag apelyido? Dawag. Bismillah. Ha? Ha? Wala. Pila edad nimo? Pila edad? Upat? Four na ka? Four? Ana.
Oh.
Unsay lutoon nimo, Nay?
Chicken.
Chicken. <laughs> Sa adobong chicken.
Adobo na kuan manok chicken.
<laughs> Ika kay nanay, chicken.
Second.
Chicken.
Second.
Chicken. <laughs> So, yun lang po talaga yung makaya ni nanay, mga kababayan. So, magluto na tayo. Baka darating na si yung prinsesa ni nanay, si Ninita. Natahoy na tamantika, nay. Kaya, kung ano lang amin, kung ano amin. Huwag mo lang iubos yan, nay. Okay.
Uy, human og subok si ka sa
Ayan. Pag mainit na siya, nay, tsaka mo ilunod yung bawang.
lunod. Oo.
So, kanina pala mga kababayan, no, nag, ano si nanay, nag, naunsa ka ganihan, nay?
Na high blood.
Na high blood. <laughs> So, ganun po talaga si nanay, mga kababayan, kahit nagsasalita lang siya, para siyang galit na galit. So, mahal po niya talaga yung mga apo niya. So, ano lang talaga yung, yung pagsigaw-sigaw niya kanina, ah, pagmamahal po yan ng isang tunay na lola. Kasi yung apo niya, nag-ano siya na, na-slide, nadapa doon sa may putik.
Naka na slide.
Kaya si nanay, ano siya,
Kini pud amo ang ipangkuan para di mi mas dili mapaso amo ang kamo.
oh, may pangsipit. <laughs>
Pansipit. Kana pud ang kuan sa Ata tribe na isipit.
Hmm. Naikuano sa ko. Parang masarap yung luto ni nanay ngayon, mga kababayan. So yung nagluluto po talaga dito, mga kababayan, ay si tatay, yung asawa ni nanay. Si nanay daw kasi hindi siya sanay magluto. Kaya siya yung pinapadrive natin dito sa kawali ngayon.
May kasuntag brown o si kananay, pwede or magtaho ka po. Ah, ibusbos mo na lang, Nay. So, marinated na po yung ano, yung yung chicken.
Kana mo ko ang kusog kanang chicken para ni pud akong paborito. Mao gyud.
Hmm.
Salamat ko gyud kay ma'am ug kay Sir Onyo kay hatagan ko pud sa ipabuhat na chicken.
Hmm.
Sa una po na panahon tagsamig makakaon sa lami na sudan, labi aning chicken kanaran karon na ko gyud maka tilaw-tilaw sa chicken na naa po nagtabang po sa ako anak pinalangga na si Ma'am Tess.
Hmm.
Murag makakaon ako gyud og lamig sudan pero una pang panahon kana na lang mga, mga udlot sa kamuti o mga gulay, gabi kana na lang amo makaon karon po kay salamat makakaon ni lami na sudan.
<laughs> Hmm.
Okay na ito.
So yung mga yung ulam po pala nila nanay mga kababayan, katulad ngayon, Huwebes po ngayon ay at uh, manok po talaga yung ulam nila. Nakalista na doon sa ano namin, sa bawat araw, iba-iba yung ulam ni nanay. Halimbawa, Monday, noong Monday, ano, karneng baboy yung ulam nila. Tapos, uh, pagkatapos yung isda naman, tapos tsaka chicken. So iba-iba po. Pero hinahatiran din po siya dito ng mga gulay para makapagsabaw sila dito, maglauoy. Para sopa, sopa.
Kahit
So, lalagyan na ni nanay ng suka. Ah, ah, hala, ah, ah, <laughs> naparami yung suka. <laughs> Na mix no.
oh, pa. Hindi.
Wala ya oy. So takpan mo na yan, Nay, tapos pag uh, patuyuin muna natin para mag ano yung mag-absorb yung lasa niya.
Oh.
Okay.
Oy, matipang ko. Boyo, eh. Di ako ito.
So ngayon mga kababayan, tapos na po nagluto si nanay. So ang sarap po ng ulam nila ngayon. So adobong manok, favorite po ni nanay.
Paborito na sikin.
No, lalong-lalo na po mga kababayan kapag fried chicken. Sabi ni nanay sa akin, "Ma'am, bili mo ako ng ano, yung matigas na sikin," <laughs> sabi ni nanay. Akala ko kung ano yung matigas na sikin. Akala ko yung naka-frozen, yun pala yung fried chicken. So ngayon, pauwi na ako dun sa amin mga kababayan dahil magluluto din ako para sa tanghalian ng mga anak ko dahil malapit na silang uuwi. Inuna ko lang po si nanay para mas mauna matapos yung sa kanya.
Kasi baka darating si Ninita para agad makakain na siya. So, yun lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa pag-support niyo po sa amin.
Mara
Ikaw, Nay.
oh, ma- maraming salamat po, ma'am. Nag-alalay kas ako ah, magluto sa sikin.
Okay.
Mm, labi pa pud si Sir Unyo, ako pud akong pasalamat kay nag-adto pa sa Davao.
<laughs> Okay. So, hanggang dito lang mga kababayan.
Oh, mara- maraming salamat po.
Bye-bye.
Bye. I love you.
<laughs>